Hello mga kabarkada. So dari na sad kami kuman mag singod para sa managat. Dari ako driver, grabe ka abtik mo pandar. Waklik na ako makina. Okay. Amo magtuyo nga sa Fiber. John Ramsey. Okay, follow na lang ang Three Brothers mga guys. Mga kabarkada, sana masundan nyo ang aming susunod na mga video. Ganito kalala ang daanan namin dito. Sige, kita kits. Dating namin doon.
Aray, aray! Dari naman siya mga guys sa Three Brothers. So, dari naman kami kuman sa spot na magiging sa Lapinit. Sus, mabulasa, mabularo karon oy. Tiligsok na pod kami. Sus. Dari man si Tuloto, nagduluyong. Dami palambot pasingod.
Mga guys, na naman nila nadunggo naman kami.
Dulunggo naman may guys, balayod-balayod man. So, sulansaon na mo na ron, dalasok naman me.
May bangasa ta.
Dalasok naman may guys sa kalahoy oh. Siluod naman sila palambot. Sus. Amo duluyong ngayo. Ala, tilingisi roman. Kilipay, may talawo niyo. Sus, magpalana na kami mala guys. Ang Three Brothers. Magpalana na kami. Si for tonight video mga guys. Sige, bye-bye.
Hello mga ka-brothers. Dari kami kuman mandung nandunggo. Eh, para magtuya. Dara mo isda oh. Tuya ko no.
Magtuya kami, magtuya.
Amo amo.
Kay para lami ang pagtigsok.
Ini oh, grabe kalami ini oh.
Kami nakaganay mga Dagat.
Grabe lamang kadako.
Kaya mo kaping kilo, nakikilo. Tawa. Patutlo to nga.
Hi guys. Dara man guys, na ako kuha guys, oh, gagmay raman. Dali raman kami namana kay grabe man kasuyog. Lubog man kay gikan man tagbagyo. Oh. Dari ako kuno. Dari bansa oh. 2 kilos na bansa. <laughs> Dari pay buras. Oh. Ko na. Dari pa kay Ronel. Na. Tama ini yung kuha. <laughs> Dari man itago ni mo. Kung ano? Sus. Di man siya magpakita gud kay nasipog mga do. Oh, kadako na ra ba nasibog oh. Tama na kadako.
Daan pa mga danggit oh. Dari pa kan ano, kamburlasoy. <laughs> Dari pa kay Kulot. Oh. Na. Grabe ra kagamay gud ang kuha kay kalisod man gud sa dagat. Ni kasuyog man. Dari sa ija mama oh. Magtuya-tuya na kami kuman kay tignaw. Oh.
Amo ini kahimtang sa managatay, mga ka-brothers.
Ang tuyahon na ng tao, no? Grabe ra kagagmay.
Baga nagdako naman tao, brothers. Ano ka gana pagmamana, mga ka-brothers, kay katuya gud tanan lami, makakaon ta ban lami ba. Di bali way uyab.
Bahala way uyab basta makatilaw ng tinuya.
Balang way uyab basta dahil basta dahil masarap
na amo tinuya.
Dara pa ano pa gani tawag?
Dara pa amo tabugok na bright.
Tabugok na bright oh.
Grabe kadako. 3 kilos daw ang kapin ang kuan kaway. Ang kaway ra.
Kaway ra.
Samot nang uno jaon na do mga 1/4.
<laughs> Okay, so darang bayo namo.
Ang ayuda gikan sa DSWD.
<laughs>
Daw na.
Haling na ako kay Ivan. So, hindi ini kung kabayo ba ini maghaling, miya pa may makasiga.
Siga mo to kayo na, kumarpayong man. Patay
na. Ang tangyad ba da kay waya makakuha na. Tabang ini na mo tinuya kuman di ba da kay kung malasado.
Di ba da kumpleto ni namo panaw sa Ginoo.
Ay ay.
Di bale basta gaya sin bitsin.
Dari pang himagas oh.
Amo daw sa kagana pag managat kay uno ray dayon.
Kabusog ra ba kare?
Kabusog ra ba? Gana sa yaot.
Magtuya anay kami kuman guys kay para unja pagbalik pagtigsok, presko na sab. Presko na hasang.
Dos.
So guys, oh. Anak ko kay Ivan, kay na ra naghaling ya paghapon makasiga.
Guys, siga gamay naman.
Sus Ginoo.
Dari, pino. No.
Ano ni pagsuba?
Siga lagi yan. Ano dako man kung dili man makasiga.
So guys, oh, tagtabangan na nila pagpasiga oh.
Pa.
Patay, di magaling tayo ni Katuya.
Pre, tara pre.
Gapol.
Sobrang kagana managat, mga guys, kay way kuan, panghalingay.
Naghalay ko na pati sampol sa mga guys. Kaya gihapon no talab.
Tao guys, oh, ang kahoy guys, oh. Dasok lang. <laughs> Grabe kamok.
Dala namin galing sa Gubaton.
Yeah, what's up?
Amo daw pinakabagtikan namo ng manay.
May pating.
May pating. <laughs> Ya, ganun guys, ini guys. Ay, kung ano pa ini kami makatuya. Tawa na. <laughs> Siga.
Ito na, guys. Kaya mo pangalan nga eh. Hindi mo siga. Hello, mga part! Mga ka 3 Brothers. Luto na ang amo tinuya. So karon magkaon na kami amo tinuya, way talangiyad.
<laughs> Walay talangiyad ini na tinuya.
Lantalawa. Dili makilita ang isda. Magkaon na kami kay gutom naman. Sige na, bira. Kaon na na, kaon na.
Kaunin na natin, kaon na. Okay na.
So, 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 sa launa na ton.
Larga na eh.
Kay gulutom naman. Bulunot, lantawa. Sus, hapit mahulukad. Sus. La, palaso sa kaladiro. Dumilikaw. Ayan, hinay pa na ni Ramsey, tagkuan bugana niya ija gahom. Tayhupan na niya, lantawa. Bikad hinuon Tilabugok.
guys. Ito na, dabdaban na ako
Magpalasyo kami kay tilignaw man. So, amo ka sa daw ng mga kahimtang namo diri. Amo pa gani kami kapasingot diri, nagkaon na, magpakuan diri, disinfection, nagkaon. Yara kay magtunga sa oras, kaon na sab. Ay, ay.
Among gitawag na palabusog naman.
Mura ini, adto pa amo calamares kanon dito. Sige, hala, bira. Tigsok.
May lasa man gihapon, mga guys.
La, lami ba kalan-on? Aray, aray! Nari naman gato kami kuman ang dunggo na. Namanik naman intawon kami sa pambot. Dari ko ni John Ramsey, grabe kamok, hapit na puno kwarentahan. Ay, tawa. <laughs> Saan pa nga nagikuo? Dari bakulaw, grabe kadagko ang kuha. Lantawa. Sus, dahil juton. Buras pa imo, dili manalaw. Dari pa ija pinakadako na kuan, isda, lantawa. Sus, Ginoo ko. Na. Pero dili ako magpagansi.
Kay gamatoy ra man ang ako. Dari na intawon ako kuha kuman. Kuman ra to napanaw, ya ra man tunga sa oras. Dari ang ako panlas. <laughs> Ah, kamot nakuha. Siguro kanini kani tabangan pagbaligya. Kay napuno na kwarintahan ako. <laughs> Lantawa ray. Amo gajud daw maningkamot, makakuha gajud. Mangilog na ikaw na gamatoy ra man ini. <laughs> Uy, italag pa ko to na ako isa ka isda. Taguan na nako nga ako dagko kay masipog ako ipalantaw. Kay basi ko masipog, ha? Kakuha gani ko bugarot. Ipana man ako tun. Amo gajud daw maningkamot, mga guys. Mga kabarkada, dapat hindi puro cellphone. Dapat tularan nyo kaming tatlo.
Tama.
Hindi cellphone ang inaatupag, kundi yung makatulong sa pamilya. Dapat yan ang gagawin ninyo. Hindi yung puro lakwatsa. Okay lang basta may kwarta. Kami to yo, sige paningkamot, way kwarta. <laughs> Pero okay ra kay at least ang amo pangita adto sa ginikanan. Amo man itabang. Amo tong hakabsan kami kwarta. Kay para way kuan. Para makatulong sa ginikanan ba. Amo ini tanan ako kuha. Kan Ramsey, Jari. Hapit mapuno kwarintahan, tunga-tunga man gajud. Dari kan Kulot, puno man gajud ang baril. <laughs> Square. <laughs> Sige. Sige, bye-bye. Dari na kami kay manguli na kami. Good morning sa inyong lahat. Oras natin ngayon alas 4:30 na. Sige, bye-bye.